Sa libis ng isang bundok, may matandang sa susulpot, mahina't uugod-ugod, sa prinsipe ay dumulog. Ang matanda ay tumugon.
Kawang gawa'y hindi gayon, kundi iya'y isang layon, ang damay ay walang gugol.
Ang dalawa ay nagkamay bago sila naghiwalay. Matanday sa kabundukan, sa Berbanya si Don Juan. Sa palasyo ng sumapit, tuwa ng inay tigib. Sindak namang di malirip ang sa dalawang kapatid. Magkagayoy ang Adarna na mayagpag na sa hawla. Balahibong pangit niya'y hinalinhan ng maganda. Umawit na ng matamis, kawili-wili ang tinig, mga matang may pag-ibig, sa monarka nakatitig.
Ang iyo pong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap, kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad. Yaong anak mong dalawa, inutusan ng una, kabiguan ang nakuha, kapwa naging bato sila. Sila nga'y binuhusan lamang ng tubig na merong Nang mabasay ng abuhay at sa bato'y nagsilitaw. Ang nagturo nitong tubig ay ermitanyong mabait, nahabag sa kahihibig ng bunso mong iniibig. Hari upong alamin, si Don Juan nagtiis din, palad niya ay hiwain ng gabing ako'y hulihin. Dusang ito ay tinis nang dahil sa kaniyang nais, nang taglay mo pong sakit ay huwag pang pakalawin. Nang pauwi silang tatlo, dito po sa iyong reyno, nagbilin ng ermitanyo, huwag nawang may maglilo. Sa apoy ng kainggitan nitong anak mong panganay, nagbuko ng kataksilan na patayin si Don Juan. Nasansalang pagpatay, ngunit sila'y nagpulungan nang malayo'y may kindatang babala ng kasawian. O kay lupit haring mahal, nang nayari sa kindatan, pagtakay pinagtulungan, umugin po si Don Juan. Kaya lamang tinigilay nang malugmok na't walang malay, iniwan sa kaparangan, at ako nga ang tinaglay.
Sa habag ng Poong Diyos, sa prinsipe ay tumulo ang isang ugot-ugot na matandang manggagamot. Sa himala po ng langit, matapos ang ilang saglit, si Don Juan nakatindi, malakas na at walang sakit. Ang sinapit ni Don Juan, tinamdam ko haring mahal, kaya nga po gayon na lang, yaring dusa't kalumbayan. Yaman ngayon'y natalos mo ang matapat at ang lilo, kay Don Juan, o hari ko, ipamana itong reyno.
Nang matapos na ang awit, hari tila na naginip. Nagbalikwas na sa banig, parang hindi nagkasakit. Pinulong karakaraka lahat ng kagawad niya. Inilagda ang parusang ipatapon ang dalawa.
Hindi ko po mababatang sa aking malayo sila. Kaya po ibigay mo na ang patawad sa kanila.
Muling ipinagpatuloy ng hari ang panunungkol. Kahari ay mahinahot, ang lahat na'y umaayon.
Subalit o yaong inggit, sawang maaming tumangis. Pagsinumpong maging galit, Panginoo'y inibigkis.